Good morning mga B! Dito nga kami somewhere in Puerto Princesa. Throwback video muna tayo mga B kasi dati pa lang gusto ko na talagang mag-vlog kaso wala akong lakas ng loob kaya na-stuck na to sa gallery ko.
Ayan, umaakyat na dito yung hamog.
So ngayon, medyo makapal na yung mukha natin mga B kaya pwede ko na siyang i-post.
O, diba? Hindi na makita yung manok.
Um, ang video na to B is November pa to, November ng twenty twenty-one. So matagal-tagal na, ilang years na. So buhay pa, nandito pa, nakita ko pa.
Eh, I'm okay.
So yun na nga mga B, ito yung isa sa mga attitude ng asawa ko na gustong gusto ko talaga kasi lagi niya akong inaalala.
Dulas?
Aray! Kasi naman mga B, ang dulas ng daan.
Ay.
Tapos gusto niya sana na wag na lang akong sumama sa baba kasi nga madulas. So pinilit ko talaga na sumama para matulungan ko siya mga B. Kasi naman B, wala naman talaga ibang tutulong sa kanya kundi ako lang. Kasi dalawa lang kami dito mga B. Wala naman kaming kapitbahay. Meron man pero doon malayo pa dahil nga bundok ito mga B.
Dahan-dahan tayo dahil madulas.
Bundok! Kung saan man kaming lupalop ng Puerto Princesa, basta bundok.
Papakain tayo ng baboy. Ayan, doon kami galing sa taas. Ah, papakain na naman tayo ng baboy.
Yun na nga mga B.
Oh.
So habang pinapanood ko to, nalulungkot ako kasi nakakapanghinayang dahil wala na to siya ngayon. Yung itong babuyan na to, ito yung buong place na to. Kasi nga sigurado ako ngayon is ma madami na ulit itong damo.
Kaya, ha, wala pa kayong food?
Wala na siguro tong yung kulungan. Siguro yung semento nandyan pa. Pero yung mga baboy, yan, wala na. Kasi naabutan na to ng B ng, uh, nagka-COVID nineteen at saka bagyong Odette.
Dala ko sa kanila kasi mga gagawing inahin.
So na ano rin talaga siya. Then, ayun yung mga partner ni Mahal dito sa babuyan is nag-surrender na rin.
Babuboy! <laughs> Sabi mo magapala ka.
So kaya yun lang. Ang ganda sana ng place dito mga B kasi malayo sa kabihasnan. Super mapresko, tsaka ayun, basta masaya magtumira dito kasi tahimik nga. Tapos marami ka rin gagawin, hindi mo na kailangang mag-exercise, hindi mo na kailangang mag- magsigawan pa kayo itong dalawa, walang problema kasi walang magagalit na kapitbahay. Yun, yun lang. Kaso mahirap yung ano dito mga B, yung tubig lang, yung mahirap. Lalo na sa inuman.
Sa sunod
Sunod na mga video natin, B, papakita natin kung paano kami nakakakuha ng tubig dyan. Kasi wala talaga dyang water district, B, hindi katulad sa bayan mismo is madali lang kumuha ng tubig dahil isang pihit mo lang sa gripo meron na. Pero dito, naku, parang maghihirap ka muna ng million times bago ka makakuha ng tubig. Tapos ang makukuha mo tubig dito mga B, hindi pa malinis, hindi pwedeng inuman. Hindi ako galit mga B, nagpapaliwanag lang. So, ayun na nga mga B, ang, ang ginagawa ngayon ng asawa ko is naglilinis siya ng kulungan. Ayan, pinapala niya na lang tapos binabagsak niya dun sa may butas na ginawa namin na para tambakan ng mga pupo ng ating mga alaga. So dahil kailangan din namin na kumuha nga ng tubig, so kailangan maubos muna yung mga tubig na natira para pag kumuha kami ulit is stock na siya, hindi na mababawasan kasi tira mo, wala papansin nyo yan, may mga ano lang, ang dami namin lalagyan, pati mga one point five yan, marami kami one point five mga B yan, pinaglalagyan namin lahat kasi sayang yung isang paakyat ng tubig kasi kailangan lahat malagyan kasi mahirap talaga magpaakyat ng tubig tapos ang hirap pa ng daan.
Parang walang amoy.
Yun yung pinaka-hassle at yun ang pinakamahirap na part dito. Masarap tumira pero yun yung mahirap talaga, yung tubig mga B.
Okay, <laughs> nakaabot.
Tagilid mo.
Hindi ka abot.
Yan.
Ayan.
Tag isang tabo lang ng gastos yan.
Ah. Tatanggal yung tahain.
Ganito lang kasimple ang buhay dito mga B, mag-alaga ng hayop. Hindi mo na kailangan ng uling, ng gasol. Kahoy lang B, sapat na makakapagluto na tayo. Yan nga lang, maghahanap ka ng panggatong, pero dyan lang sa gilid-gilid B marami, so walang problema.
Puro bit.
At wala rin problema sa salangan mga B, yung pugon ba, walang problema, o ayan, lata lang. <laughs> At alam mo kung ano lang yung lulutuin namin dyan, pagkain ng baboy. Yung kamoting kahoy, yan yung, yung parang alternative na pagkain nila dito kasi mas makakatipid-tipid kami sa feeds, tsaka, ah, wala, hindi na kami nag, ah, darak din, nagbibili rin ng darak. So, ang mahal kasi, so kailangan namin mag-isip ng alternative na food ng aming mga alaga. So, kailangan namin magsikap at magsipag-sipag para lang malutuan sila ng pangdagdag nila sa pagkain nila.
Ayan guys, ang gagawin natin ay maglalaga tayo ng kamote.
Yan.
Linisan lang natin to para mailagay natin ang ating kamote.
Ano? Sayang apoy.
Yung ating kamote na tinadtad. Kamote kahoy na tinadtad. Ayan siya guys. Then, lagyan lang natin ng tubig. Ay, para di mabigat. At isasalang. Ano to? Ano ba to? Dapat pantay?
Huwag mo i-shoot.
Hindi nga. Dapat pantay.
Itagilid.
Ganyan.
Yan.
Wow. Ang bobo! O, di ba? O, di ba? O, ganun lang.
Gatong.
Ligo na siya ng baboy.
So, yun na nga mga B. Maraming maraming salamat ulit. Thank you mga B kung nakaabot ka man hanggang dito. Okay, bye!
Ayan.